Hello, good day. Okay, ituturo ko sa inyo kung paano binabalatan ang bunga ng malunggay. Alam nyo ba kung ano-ano ang benefits ng bunga ng malunggay? Yan. So, pwede nyo nang i-search, no, sa i-Google. Pero, kailangan ang matutunan ninyo ay ang pagbabalat o tamang proseso ng pagbabalat ng bunga ng malunggay, no? Itinuro ko noon ang kung paano ito kinakain, no? Pero ngayon, ang ituturo ko kung paano ito babalatan. Okay? So, dito. Ito, meron na akong nabalatan pero hindi nyo alam kung paano nangyari ito, no? So, simula dito, yan. Lalagyan natin ng konting ano, pero dapat may matitira para ganyan ninyo. Yan, di ba? O, tapos dito, manipis na manipis lang ang pagkuha ng balat. Okay lang na may matitirang matigas kasi yan ay isinasama sa pagluluto pero hindi pwedeng kainin. Yung laman lang, parang sitaw ang laman nito, pero napakasarap at napakasustansya. Tapos yan, kunyari may natira pang balat doon, ganyanin lang yan. Ayan, tapos itong natira, ito ulit, o di ba? O, tapos ito ulit. Dandahan. Itinuro din sa akin to kasi nung una, madugo ang magbalat nito. Akala ko tatanggalin lahat ng matigas. Pero hindi pala, may technique pala. Kadalasan itong kinakain sa parteng Ilocos, dyan sa parteng Tarlac. Oh. Pero dahil dito, kahit dito sa Quezon, marami nang namumungang malunggay. Kaya lang, hindi nila kinakain. Nakikita ko natutuyo na nagkukulay brown. Hindi nila alam ang siguro ang pagbabalat nito at iniisip matigas, no? Pero ganito lang. Tapos yan, napakasarap nitong igisa. Kahit hindi lagyan ng bagoong, ginigisa na parang yung lutong Ilocano, yung may bagoong. Pero kung may allergy, wag na kayong magbagoong. Ayan. Pagkatapos niyan, puputulin ulit. O, di ba? O, nasasaid yung kulay green. Pero kahit hindi said na said yung kulay green, hindi naman yan lason, no? Masustansya pa rin yan, pero hindi naman yan kailangan kainin yung balat, okay? So, ganito naman, paghuli na, yan. Tapos, ang ginagawa ko, ako, bakit napasama ito? Ang ginagawa ko, itong mga pinagbalatan, huwag nyo itatapon at pwede rin yung fertilizer. Nilalagay ko sa mga puno ng halaman. Okay? Mas maganda na meron tayong alam sa mga kinakain natin. Hindi pwedeng laging fast food dahil yan ay hindi nutritious, no? Ito isa sa mga nutritious foods, no? Na matatagpuan dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa, wala nito. Kaya very lucky tayo dahil meron tayong puno ng malunggay na maraming mapapakinabangan dito, no? Pati dahon.
Oh, walang maiitapon. Huwag lang yung puno dahil matigas yung puno, di ba? O, ayan, nakikita nyo? Ayan. So, hindi naman kailangan ng saidin kasi pagdating dito, at saka huwag masyadong maigsi kasi madudurog yan pag iginisa nyo, lalo na kung nag-overcook. Yan. Puputulin ulit dito. O, ayan, ang technique, di ba? So, napakadali lang. So, thank you for watching my video. Please like, comment, and share my YouTube channel, Teacher 10A. Have a nice day and God bless you all. Thank you.